Bakit po ba, bakit nadesisyon na ninyo na mag-party list?
Well, na-inspire ako ng political journey ni Sen. Risa Hontiveros. Kung maalala ninyo, bago siya umupo sa Senado, ay dalawang beses siya naging party list representative ng Akbayan Party List. And for me, it really doesn't make much of a difference kasi pareho lang naman ang gagawin ng isang mambabatas whether nasa lower house ka o nasa Senate. Originally, as many people are aware, umiikot ako kasama si Sen. Bam Aquino at si Sen. Kiko Pangilinan. Kasi nung una, ang plano ko talaga ay to make one more try sa Senate. But when the opportunity came to become the first nominee of Akbayan, I really couldn't let it pass kasi napakagandang opportunity. And iba rin yung kung may experience ang isang legislator in both houses, then mas malaki yung may ambag niya sa tingin ko sa mga batas.